Leah ang unang asawa ni Jacob. Siya ay anak ni Laban at nakatatandang kapatid ni Raquel na siya ring napangasawa ni Jacob. Ang kwento ni Leah ay nakatala sa aklat ng Genesis sa pagitan ng mga kabanata 29 at 49. Ang pangalang ito ay nagmula sa Hebreo at malamang na nangangahulugang mabangis na baka. Walang sinasabi ang Biblia tungkol sa ina ni Leah at hindi rin nagbibigay ng anumang iba pang impormasyon tungkol sa kanya bago dumating si Jacob sa Haran. Leah ay inilalarawan lamang sa Biblia bilang isang babae na may mahinahong mga mata, habang ang kanyang kapatid na si Raquel ay inilalarawan bilang may magandang anyo, isang kaakit-akit na babae, ayon sa mababasa natin sa Genesis Kabanata 29, talata 17. At sa video na ito, mauunawaan mo ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol sa kwento ni Leah. Kaya, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe ka na ngayon, i-click ang bell para ma-activate ang lahat ng notifications, at mangyaring magkomento kung anong kwento sa Biblia ang nais mong makita dito. Wala tayong alam tungkol kay Leah sa panahon ng kanyang pagkabata at kabataan. Ang katotohanan ay nakilala ang kanyang kwento lalo na dahil sa pangyayari sa kanyang kasal. Nang kailangang tumakas si Jacob mula sa galit ni Esau matapos lokohin si Isaac at tanggapin ang basbas sa halip na ang kanyang kapatid, siya ay nakarating sa Haran, kung saan siya nanirahan sa bahay ng kanyang tiyuhin na si Laban. Para sa mga hindi nakakaalam, si Laban ay anak ni Bethuel, kapatid ni Rebeka, ina ni Jacob. Pagdating sa Haran, nakatagpo ni Jacob ang kanyang pinsan na si Raquel na agad niyang minahal. Walang sinasabi sa Biblia na nagkaroon ng anumang ugnayan si Jacob kay Leah bago niya nakilala si Raquel. Ang katotohanan ay, kaagad pagkatapos niyang makilala si Raquel, nais na ni Jacob na pakasalan siya. Kaya nakipagkasundo siya kay Laban upang maisakatuparan ang kasal at napagkasunduan na magtatrabaho si Jacob para kay Laban sa loob ng 7 taon. At pagkatapos ng panahong iyon, magkakaroon siya ng karapatang magpakasal kay Raquel.
Ngunit pagkatapos ng 7 taon ng trabaho, niloko ni Laban si Jacob. Nagplano siya kung saan napangasawa ni Jacob ang isa pa niyang anak, si Leah. At dahil sa gabi ng kasalan, malamang na nakatakip si Leah ayon sa kaugalian ng panahong iyon. At dahil ang lahat ay nangyari pagkatapos ng isang malaking piging kung saan maraming tao ang malamang na nalasing, hindi napansin ni Jacob na napangasawa niya ang maling babae. Kinabukasan lamang napagtanto ni Jacob na natulog siya kay Leah at hindi kay Raquel. Si Jacob ay nagpakasal na inaakala na ang kanyang magiging asawa ay si Raquel, ngunit napangasawa na niya si Leah. Nang humingi siya ng paliwanag sa kanyang tiyuhin at biyenang lalaki, sinabi ni Laban kay Jacob na sa mga lupaing iyon, ang nakababatang anak na babae ay hindi dapat magpakasal bago ang nakatatandang anak na babae. Interesante na mapansin na sa isang mapanlinlang na paraan, ang lalaking dating gumamit ng panlilinlang upang makuha ang basbas bilang panganay na anak ay ngayon niloko dahil sa isang kaugalian na may kaugnayan sa pagiging panganay. Ngunit ang tekstong biblikal ay pinipilit na ipakita na ang dating kaugalian na iyon ay isang palusot lamang upang itago ang tunay na makasariling motibo ni Laban. Dahil sa sandaling magreklamo si Jacob sa kanya dahil siya ay naloko, agad na inalok ni Laban si Raquel bilang kapalit, siyempre, kapalit ng karagdagang 7 taon ng serbisyo. Pumayag si Jacob sa alok ng sakim na si Laban dahil mahal na mahal niya si Raquel. Kaya, pagkatapos ng linggo ng kasalan ni Leah, nakuha ni Jacob si Raquel bilang asawa. Ngunit ang tuso at makasariling kilos ni Laban ay nagresulta sa isang permanenteng pinagmumulan ng alitan sa pamilya ni Jacob. Walang duda, ang buhay pamilya nina Jacob, Leah at Raquel ay naging magulo dahil sa alitan sa pagitan ng dalawang magkapatid na nag-aagawan sa pag-ibig at atensyon ng asawa. Ngunit malinaw sa Biblia na si Leah ay hindi kailanman naging paboritong asawa. Kinamuhian siya ni Jacob na nangangahulugan na mas binigyan niya ng pag-ibig, pagmamahal at atensyon si Raquel. Kaya sinasabi ng Biblia na binuksan ng Diyos ang sinapupunan ni Leah habang si Raquel ay nanatiling baog sa loob ng mahabang panahon. Ang Biblia ay hindi nagbibigay ng higit pang mga paliwanag tungkol sa dahilan kung bakit nanatiling baog si Raquel habang si Leah ay nagkaanak.
May mga tao na nagsasabi na si Leah ay mas may takot sa Diyos kaysa kay Raquel. Totoo na, nang umalis ang pamilya ni Jacob sa bahay ni Laban, dinala ni Raquel ang mga idolo ng kanyang ama. Ngunit ang ganitong uri ng paghatol sa dalawang magkapatid ay walang duda ay maaga dahil walang mga datos sa Biblia tungkol dito. Ang tiyak ay ang dalawang magkapatid ay lumaki sa bahay ng isang idolatrosong tao. Si Leah ay naging ina ng 6 na anak na lalaki at isang anak na babae kasama si Jacob. Ang desperasyon ni Leah na tanggapin ng kanyang asawa ay kitang-kita sa pagsilang ng bawat isa sa kanyang mga anak. Nagbigay siya ng mga pangalan na mahusay na sumasalamin sa kanyang paghihirap bilang isang kinamumuhian na asawa, ngunit ipinapakita rin ang kanyang pagkilala sa tulong at aliw ng Panginoon. Tinawag ni Leah ang kanyang unang anak na lalaki na si Ruben dahil sinabi niya, "Pinakinggan ng Panginoon ang aking paghihirap, kaya ngayon mamahalin ako ng aking asawa." Ang pangalawang anak na lalaki ay tinawag niyang Simeon at sinabi, "Alam ng Panginoon na ako ay kinamumuhian at ibinigay niya sa akin ang isa pa." Sa pangatlong anak na lalaki, tinawag niya itong Levi at sinabi, "Ngayon, sa pagkakataong ito, mas magiging malapit sa akin ang aking asawa dahil ipinanganak ko sa kanya ang tatlong anak na lalaki." At nang dumating ang kanyang ikaapat na anak, tinawag niya itong Judah at sinabi, "Sa pagkakataong ito, pupurihin ko ang Panginoon." Sa puntong ito, malinaw na, sa kabila ng pagdurusa dahil sa kakulangan ng pagmamahal ng asawa, si Leah ay nagpapasalamat sa Diyos para sa kanyang mga pagpapala. At pagkatapos ni Judah, si Leah ay naging ina ng ampon ni Gad at Asher. Dalawa pang anak na lalaki na si Jacob ay nagkaroon kasama ang kanyang personal na lingkod na si Zilpa, alinsunod sa isang sinaunang kaugalian ng panahong iyon. At kalaunan, muling nanganak si Leah at naging ina ni na Issachar, Zebulun at Dina. Interesante na mapansin na, sa kanyang providensya, pinagkalooban ng Diyos ang kinamumuhian na asawa ng karamihan sa mga anak ni Jacob. Kabilang sa mga anak na ito ay sina Levi, mula sa kung saan nabuo ang lahing saserdote ng Israel, at gayon din si Juda, ang patriarka ng tribo na nagbigay ng simula sa lahing hari ni David at kung saan nagmula ang Mesyas. Kaya sa ganitong paraan, si Leah, ang kinamumuhian na asawa, ay naging ninuno ng Haring David at ng Panginoong Hesukristo ayon sa laman.
At nang mamatay si Leah, inilibing siya sa libingan ng pamilya ni Abraham sa Macpela, sa Hebron, isang bagay na hindi nangyari sa kanyang kapatid na si Raquel, kahit na siya ang paboritong asawa ni Jacob. Ang kamatayan ni Leah ay naganap bago ang paglipat ni Jacob sa Ehipto sa panahon ng taggutom, ayon sa mababasa natin sa Genesis Kabanata 49, talata 31. At sa wakas, sa pagpapatuloy ng kwento sa Biblia, binanggit si Leah sa aklat ng Ruth kasama si Raquel bilang isa sa mga tagapagtatag ng sambahayan ng Israel. Sa Kabanata 4 ng aklat na ito, mababasa natin ang tungkol sa pangyayari ng ipahayag ni Boaz sa mga pinuno ng bayan ng Israel na binibili niya mula kay Naomi ang ari-arian nina Elimelech at ng kanyang mga anak na sina Chilion at Mahlon. Bukod dito, tinanggap din niya ang karapatang magpakasal kay Ruth, ang biyuda ni Mahlon, at ang mga taong naroon sa kanyang harapan ay nagsilbing saksi at ninais na ang Panginoon ay gawin sa babaeng iyon ang katulad ng ginawa kay Raquel at Leah na magkasamang nagtayo ng mga tribo ng Israel, ayon sa mababasa natin sa Ruth, Kabanata 4, talata 11. At iyan lang ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol sa kwento ni Leah. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe ka sa aming channel, mag-iwan ng komento, at ibahagi ang pag-aaral na ito sa iba. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.